Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ng maraming netizens ang batang babaeng kasama ng magkasintahang sina Aljur Abrenica at AJ Raval sa isang kumalat na video kamakailan. Sa isang Facebook Reel noong Hunyo, nag-upload ang Kontento Olongapo page ng video na nagpapakita sa magkasintahan habang dumadalo sa isang event sa Subic, Zambales. Ito ay para sa grand opening ng isang aesthetics company kung saan parehong endorsers sina Aljur at AJ. Mas napansin ang video dahil may kasamang batang babae na naka-face mask sina Aljur at AJ habang naglalakad. Hawak ni AJ ang kamay ng bata, at dahil dito, marami sa netizens ang nagtatanong kung sino ang batang babae. May ilang nagsasabi na anak daw ito nina Aljur at AJ. Komento ng isang netizen, "Anak nila yung bata na kasama nila." Isa pang netizen ang nagsabi, "Deny na may anak, lumalabas din katotohanan." May iba namang nagsasabing anak ito ni AJ sa kanyang dating karelasyon. Ayon sa isang netizen, "Mukhang yan yung anak ni AJ nung dalaga pa siya." May mga nagsasabi rin na tila nagpakaama si Aljur sa umano'y anak ni AJ kahit mayroon na siyang dalawang anak kay Kylie Padilla, sina Alas at Axl. Komento ng netizen, "Yung iniwan mo mga anak mo pero nagpakaama ka sa anak ng ibang tao." May nagsasabi namang baka hindi ito anak ng dalawa dahil medyo malaki na ang bata. Aniya, "Di po ata anak ni Aljur yung bata, dapat mga 2 or 3 years old lang kung anak nila ni AJ." Unang nalink sina Aljur at AJ noong 2021 nang magkasama sila sa pelikulang Nerissa. Mula noon, nanligaw na raw si Aljur kay AJ, at noong July 2022 ay opisyal nang naging sila. Kasunod nito ang sunod-sunod na espekulasyon tungkol sa di umano'y pagbubuntis ni AJ. Noong April 2022, naiulat ang pag-back out ni AJ sa pelikulang Scorpio Nights 3 upang mag-focus sa pag-aaral. Noong July 2022, naiulat na napack up ang pelikulang Us X Her, at kasabay nito ang mga tanong kung buntis ba ang aktres. Noong August 2022, nasilayan si AJ sa isang media conference sa gitna ng mga pregnancy rumors. Kasama ni AJ noon ang ama niyang si Jeric Raval, na mariing pinabulaanan ang mga intriga tungkol sa anak. Noong December 2022, muling nabulabog ang publiko matapos mapabalitang nanganak na umano ito sa anak nila ni Aljur.